Bakit na naman Skyway to?
Ha?
Sabi ko na, iba na naman yung daanan natin eh. Parang tanga naman to eh.
Uy. Kuya, ayaw na akong kausapin. <laughs> Uy! Ba't ka umiiyak? Ay, gagi, umiiyak. Ba't ka umiiyak? So, good day mga idol. Papunta tayo ngayon ng Cebu. Meron tayong event para sa Y Club. Pero, syempre, kuya, alam mo na. <laughs> Hindi natin sinabi kay Toyo Moto na magse-Cebu ulit. Pero syempre, kasama natin siya at si Neo, yung editor natin. Si Toyo kanina naghahanap ng, eto kuya, naghahanap siya ng badminton court. Tsaka ng kalaro. <laughs> So mga idol, alam nyo na. Sabi ko, tara, maglalaro lang kami ng badminton. Hintay ko lang siya dito sa amin kasi sabi ko dito na pumunta, tapos diretso na kami ng court kasi malapit dito sa bahay yung court. So tara mga idol, it's prank time!
It's a prank!
<laughs> Ito na si Toyo, kuya. <laughs> Ayan na, kuya. Ayos ah! May fishball ka pa!
Tama? Gutom ako eh, bago maglaro.
Saan ka nag-angkas?
Diba?
Nag-angkas ka?
Oo. Ano mo naman oh, may dala pa akong ano. Tara na!
Tara na! Malapit lang dito yun.
Saan?
Basta dyan, sa Binondo, yung dating pinaglaruan natin.
Harap? Tama?
Nakapagpabook ako eh. Tara!
Hmm.
Sige, pengi ako. Pasok ka na.
Tara!
So, tara game!
Mainit! Larong-laro ako eh.
Asa raketa mo?
Ito.
Ayos ah.
Hmm.
Ready, ready ka. Ano laman ng bag mo? Tingin ako.
Shuttlecock.
Ah, may shuttle ka ng dala?
Oo, kompleto yan.
Buti na lang, ubos na yung akin eh.
Tapos, to, pampalit mamaya. Yung ano, yung court na sinabi mo, may shower, di ba?
Oo, may shower. Yung dating pinaglaruan natin.
Ayan, ayan.
Ah, taray, may panty ka, dala.
Rekta. Siyempre, magsha-shower ako mamaya. Towel. Tapos ano, yan.
Uy, ayos ah.
Tara.
Okay yan, may pamalit ka. Let's go. Let's go! Let's go! Badminton, let's go! Ready ka na? Ha? Oh, if kumain ka muna talaga. Nanguna ka na.
Para may energy.
Yan, ganyan. Dapat kasi yung pagkain bago maglaro, hindi yung badminton pagtapos samgyup. Ano to? Eh di wala din nangyari dun sa pawis. Dinagdagan mo pa. Busog na siya mga idol. So, let's go badminton! Nandito na kami sa Rizal Ave. Traffic. So, andito na kami mga idol sa Skyway, oh.
Uy, bakit na naman Skyway to?
Ha?
Sabi ko na, iba na naman yung daanan natin eh.
Hindi!
Papuntang airport to eh. Parang siya nga naman. Parang iba na naman to.
Kasi ano?
Ano? Magbabadminton tayo, diba? Nag-aya nga ako sa page, nag-comment-comment ka pa eh.
Ano ka ba? Nag-comment ka ako, tapos meron isang nakakainis na idol dun eh. Sabi magpupunta daw ako ng Cebu. Eh, buti hindi mo nabasa.
Ano nga, anong Cebu?
Ay! Nadulas ako.
Uy, anong Cebu? Gago ka, anong Cebu? Ito na naman tayo eh. Parang tanga naman to eh.
So ayan mga idol, andito na kami sa papuntang Terminal 2, Skyway. Uy! Kuya, ayun na akong kausapin. <laughs> Uy! Ba't ka umiiyak? Ay, gagi, umiiyak. Ba't ka umiiyak? Uy! Ba't ka umiiyak, girl?
Kasi gusto ko lang maglaro ng badminton.
Wala naman.
Kuya, umiiyak, kuya.
Kasi ikaw eh, idol eh.
Hindi tayo niya. Kuya, umiiyak.
Sabi ko, gusto ko lang maglaro ng badminton.
Ba't ka umiiyak, girl?
Kasi nga maglalaro lang ng badminton eh.
Ha?
Maglalaro lang ng badminton.
Maglalaro ka nga, naka-outfit ka. Ano ka ba?
Eh, hindi mo sinabi
Ay, raketa mo. Apakaganda ng raketa mo.
Nandito tayo sa airport oh. Paano maglalaro ng badminton dyan?
Ano ka ba? Eh, i-feel mo na lang na maglalaro ka. Minsan lang to. Huwag ka na umiyak. Ay, naku, kuya. Tinoyo na. Tinoyo na! Tinoyo na! Si Toyo Moto! Aray ko. Let's go! Andito na tayo mga idol sa Terminal 2 ng Philippine Airlines dito sa NAIA. So tara, Toyo! Baba ka! Tara! Iwan mo na lang yung raketa mo tsaka yung helmet mo dyan.
Kasabwat na naman daw ako.
Tara!
Ano ba yan?
Let's go! Teka, nakatsinelas ako. Magsasapatos lang ako.
Tingnan mo naman. Parang walang pupunta na.
Sapatos. At least, ang ganda ng outfit mo. Naka-badminton outfit. Oh. Besh! Ba't ka naman malungkot, Besh? Ayan na nga, oh, nakapag-badminton outfit ka na. Tapos dito pa sa Terminal 2 ng NAIA. Ikaw lang kaisa-isa ang nag-badminton outfit dito sa airport. Ayan, kuya. Uwi mo na <laughs> ito raketa, kuya. Baka maipalo pa sa akin to mamaya. Be, walang card dito, girl. Girl? <laughs> Akin na yung maleta ko, girl.
Buminggo ka na. Buminggo ka na, idol.
Taray! Pupunta na Cebu, magbabadminton lang! Shala! <laughs> Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi hindi nakapag-badminton ang beshi mo.
<laughs>